Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Kasabay sa naging pagbisita ni V P Inday Sara Duterte sa Zamboanga City kamakailan, nilibot niya rin ang pinakabagong medical laboratory sa Universidad de Zamboanga. Ang detalye alamin natin sa ulat ni Brian Latasa.
Nilibot ni Vice President Inday Sara Duterte ang pinakabagong medical laboratory ng Universidad de Zamboanga sa Zamboanga City. Isa ito sa mga karagdagang pasilidad na mas hubog pa sa kakayahan ng kanilang medical students tulad na lang ng mga kumuha ng kursong nursing, radio technology at medical technology. Sa pamamagitan ng isang simultaneous exercise, ipinakita naman ng mga mag-aaral ang kanilang kahandaan sa pagresponde sa isang emergency case. Kasama ng pangalawang pangulo sa paglilibot sa unibersidad ang ilang school officials. Tinapos naman ni Inday Sara ang kanyang araw sa syudad sa pagbisita sa Fort Pilar Shrine na kabilang sa mga pinakakilala at mahalagang landmark sa Zamboanga City. Dito, nag-alay ng dasal at bulaklak ang pangalawang pangulo sa altar ng simbahan. Ipinagdasal din ng simbahan ang pangalawang pangulo at ang mga kasama nito sa Office of the Vice President. Mula po dito sa Zamboanga City, ako po si Brian Latasa, ang lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Abangan ang iba pang mga balita dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.